Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman ako sa panibagong araw. Naisipan ko na nga na ayusin tong Durabox ko dahil napakatagal na nga hindi naayos. Kinuha ko na nga muna itong mga kalat dito sa ilalim ng Durabox ko at hindi ko na nga din ito naiayos dati. Dito ko na nga lang nilagay sa ibaba at napakakalat, no. Di mo nga iisipin na galing nga lahat to sa Durabox ko. Dali-dali ko na nga tinupi itong mga damit ko at ilalagay ko nga yung mga damit ni Baldo. Tinupi ko na nga lang tong mga to dahil hindi na nga din nasusuot. Naman yung ilalagay ko nga yung mga damit nga ni Baldo na pangtrabaho niya. At ito nga mga damit ko ay itatago ko na nga muna. Bali yung ilalagay ko nga sa Durabox ko yung mga damit ni Baldo. Kung titignan nga ay napakarami ng mga damit ko pero kokonti lang yun. Dahil yung iba nga na nakalagay sa Durabox ko ay hindi na nga din nasusuot. Kaya naman tinanggal ko na nga muna tong mga to at inayos ko na nga muna tong mga damit. At yun na nga lang yung ilalagay ko sa Durabox ni Baldo. Tinupi ko na nga muna tong mga dress ko at tinabi ko na nga muna yung mga t-shirt ni Baldo. Hindi ko nga ina-expect na ganito nga karami itong mga damit ko dahil karamihan nga dito ay galing ukay lang. Heto nga yung mga damit ni Baldo na hinahanap ko nga nung nakaraan ay nakasabit pala dito. Dahil nung nakaraan nga pala ay lalagay ko na nga sana yung mga damit ni Baldo pero hindi natuloy. Buti na nga lang talaga ay naisipan ko nga ayusin itong mga damit ko habang binabantayan si Bunso. Nang mga oras na nga niyan mga mamish ay alas kwatro na nga ng hapon. Kaya naman panigurado nga ay oras na nga din ako matatapos. Grabe nga itong mga damit namin dahil sa cabinet ko pa nga lang kinukuha ay sobrang dami, no. Heto nga pala yung mga t-shirt na ilalagay ko nga sa cabinet. Kaya naman dali-dali ko na nga din kinuha tong mga to dahil napakarami din. Pinunasan ko na nga muna tong cabinet ko at nilagay ko na nga muna yung mga t-shirt ni Baldo. Kinuha ko na nga din tong basahan at hindi ko na nga din tinanggal yung mga t-shirt na nasa loob. Dahil nilagay ko na nga muna yung mga t-shirt ni Baldo dito para hindi na nga din kalat-kalat. Mabuti na nga lang hindi nga masyado madumi tong Durabox ko dahil nung August pa nga lang ay nalinisan ko na. After ko nga pinunasan tong cabinet ay kinuha ko na nga din tong mga t-shirt ni Baldo. Nagkamali pa nga ako ng mga oras na yan dahil ginulo ko na nga ng wala sa oras. At mabuti na nga lang isang box pa nga lang yung nagugulo. Dali-dali ko na nga kinuha tong mga hanger at nilagay ko na nga din agad yung mga damit ni Baldo para maisabit na nga din sa mismong cabinet. Nang mga oras na nga niyan pala mga mamish ay dumating na nga din sa Baldo at yung dalawang Junakis ko ay nanggugulo, no. Grabe nga yung kalat mga mamish dahil cabinet pa nga lang yun ay tatanggal ko pero sabog na yung kwarto namin. Pagkatapos ko nga pala na iayos itong mga t-shirt namin ay nilagay ko na nga din dito sa maliit na Durabox. At sinabit ko na nga pala itong mga t-shirt ni Baldo. Heto nga pala yung mga shorts ko na hindi ko pa nga din naitanggal. Bukas ko na nga lang itutuloy itong ginagawa ko dahil sa mga oras na nga niyan ay alas otso na ng gabi. Tinanggal ko na nga muna itong mga kalat at nilagay ko na nga muna sa iisang basket at bukas ko na nga lang aayusin. Grabe nga yung laman ng Durabox ko dahil sabog na nga tong kwarto namin. Ilagay ko na nga pala itong mga hanger sa iisang basket at bukas ko na nga lang aayusin. Dumagdag pa nga itong mga laruan ni Tyler kaya naman pinapulot ko na. At tinanggal ko na nga muna itong higaan namin dahil magwawalis ako. Hindi na nga din ako nakapaglinis na maayos dahil sobrang sabog talaga yung Durabox ko. At kailangan ko na nga itapon yung mga hindi na dapat. At nagwalis na nga pala ako ng mga oras na yan dahil magpupunas na. Kita ko nga itong mga laruan ni Tyler ay nasa likod na nga ng pintuan kaya naman pinapulot ko na. Dali-dali ko na nga pinagpagan tong higaan namin at binalik ko na nga din yung banig. At hindi ko na nga pinunasan ng basang-basahan. Medyo nahirapan pa nga ako sa pagbalik ng banig dito dahil madulas. Kaya naman tinabi ko na nga muna tong higaan at inayos ko na nga muna tong banig at pinunasan ko na nga ng basang-basahan. At sa mga oras na nga niyan pala mga mamish ay gustong gusto ko na nga kumain kaya naman minadali ko na nga din tong ginagawa ko. After ko nga pinunasan tong banig ay binaba ko na nga din tong higaan namin at pinagpagan na. Hindi ko na nga muna ilalagay yung mga unan dahil nasa kusina pa nga. Yun lang, salamat.
Bye!